Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Nasubukan mo na ba ang nauusong make your own ramyeon? Kung saan ikaw mismo ang pipili at ikaw mismo ang magluluto. Talaga nga namang hindi na mapigilan ang pagkalat ng masasarap na kainan dito sa ating lalawigan. Muli ngang napasugod ang aming grupo sa bayan kung saan ginaganap ang sikat na sikat na Putik Festival. Maligayang pagdating dito sa bayan ng Aliaga. Dito nga kami pumunta sa mismong tapat ng Aliaga National High School.
Welcome to Cafe Changwon! Laban na! What's up mga kadoboy, si Ano, nandito nga kami ngayon sa Barangay Poblacion East 2 sa bayan ng Aliaga kung saan ay pinuntahan namin ang nag-iisa at kauna-unahang Make Your Own Ramyeon Cafe. Nasabi sa balita, ay talaga nga namang napaka-affordable at napakasarap. Kaya ano pa hinihintay natin? Tikman na natin to. Let's go! Laban na!
Yon, yon, yon! Welcome to Cafe Changwon! Pagpasok nga namin sa cafe na ito ay agad-agad naming nakaduupang palad ang may-ari na si Sir Ponzi. Sa aming ngang pagkukwentuhan ay kanyang nabanggit na meron pala silang Korean Mart sa tapat ng munisipyo. Kaya naman sa mga kababayan namin sa Aliaga, hindi na po kayo lalayo. Nakilala nga rin namin ang misis ni Sir Ponzi na si Ma'am Eunice. At kanyang nabanggit sa amin na ang Changwon Cafe ang kauna-unahan at nag-iisang naglalaan ng Make Your Own Ramyeon. At dahil nakapwesto nga ang Changwon sa tapat ng high school, sinadya nila Sir Ponzi na gawing abot kaya lang ang presyo nito. Isipin mo, sa halagang 49 pesos lang makakatikim ka na ng samgyupsal. Sa tagpungang ito ay susubukan na namin magluto ng kanilang masarap na ramyeon dito. Siyempre, ang unang step ay pipili ka ng iyong noodles. Ikaw na ang bahala kung ano ang gusto mo, kung gusto mo ng may sabaw o ng wala. Susunod niyang step ay kukuha ka naman ng iyong toppings. For as low as 10 pesos, may toppings ka na. At heto na nga ang exciting part dahil ikaw mismo ang magluluto ng iyong mga napili. At bukod nga sa maganda ang serbisyo ng Changwon, napaka-high-tech pa ng kanilang mga gamit. Isang pindot mo nga lang sa kanilang machine, panigurado, luto na ang inyong ramyeon. Meron nga rin sila ditong masasarap na drink, tulad na nga lang nitong aming napili. At heto na, mapapasabak na ang mga sisiw sa kainan. Ayan nga si Jesse na napalaban sa anghang. Woo, talaga nga namang laban na. Siyempre ako, hindi naman ako papahuli dahil gustong gusto ko nga sa ramyeon ay yung masabaw. Si Sam nga ang napili ay yung maanghang din. Talaga nga namang kahit naka-aircon dito sa Changwon ay lumalabas ang kanyang pawis. Hindi nga raw siya mapapasuko ng anghang dahil laban na. Ito namang si Mang Boy ay feel na feel ang pagsubo. Eh, baka naka-brace na yan. <laughs> Talaga nga namang mapapakain kayo dito sa Changwon dahil bukod sa masarap ay napaka-affordable pa. Kaya sa mga kababayan namin dito sa bayan ng Aliaga, huwag nyo nang palagpasin, subukan nyo na to.
Araw-araw nga silang bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Isama na ang buong klase, ang buong barkada at buong pamilya. At sabay-sabay kayong gumawa ng sarili nyong version ng ramyeon. Mga lods, huwag nyo nga palang palalagpasin itong kanilang Samji Bento. Lahat ng yan ay inyo nang mae-enjoy sa halagang 99 pesos lang. Ay, panibagong tuklas na naman ang nangyari sa atin ngayon. Marami pa talagang masasarap na kainan ang dapat nating matuklasan dito sa ating lalawigan. Ito pong muli si Quiz Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Kasama si Mang Boy, si Sam, si Jesse at si Dugong na may hawak ng kamera. Kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang sariling atin. Big shoutout po sa may-ari na si Mr. and Mrs. Ponce Gomez Jr. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!